Gabi ng
Saan bang mga lugar talaga ang talagang marami ang ganitong mga ghost encounters, ang ganitong mga manifestation ng mga multo at mga gumagalang kaluluwa? Ito ba'y sa sementeryo? Ito ba ay sa simbahan? Ito ba ay sa mga ospital? O ito ba ay sa mga abandonadong lugar? O yung tinatawag na mga haunted places?
So guys, ito daw isang ano, chapel sabi ng caretaker. Tsaka may mga dorm dito ng mga estudyante na pag mga nagpapahinga, dito raw sila napunta. Itong chapel na to guys, or dorm ng mga estudyante ay mahigit 20 years na raw na abandon. Habang nag-iikot nga ako, nagsasalita, ay bigla na lang ako nakarinig ng isang kalampag na nanggagaling sa labas na hindi ko alam kung baka mga laglag lang ng sanga nang galing sa puno. Halos lumuano na siya. Maluma na ng panahon tong upuan na to. Lagi.
Sumagot ah. Ayun oh. Huwag uli. Sumasagot ah. Oh, pumapalo na oh.
Ang tanong ko nga ulit pa.
Ito, namo nga ito. Namo.
Kailangan natin.
Namo.
Ito ba yun?
Ayan.
Oo, yun.
Ayun oh.
Mapalo eh.
Tahimik yung paligid. Habang naglalakad ako, ba't parang may nakasunod sa akin? Narinig ko yung takong. <laughs> Takong ng sapatos kung sino yung nakasunod sa akin. Akala ko na merong tao sa likod. Abay, paglingon ko, abay, wala. Oh, medyo ano, nangilabot talaga ako, nanindigan yung mga balahibo ko. Dito habang nag-interview tayo, meron. Kasi when we discuss things beyond physical, na-attract sila eh. And lalo na pag ang pinag-uusapan natin tungkol sa, ayan, sa mga multo, ma-attract sila sa atin. Iba sumisingit sa mikropono, biglang may bumubulong. <laughs> Iba biglang nagkakaroon ng static yung ilaw. So, kaya nagpapaganon, gusto nilang ipakita na nandiyan sila.
Gabi ng Misteryo.
Ngayong gabing ito, pag-usapan pa rin natin ang tungkol sa pagpaparamdam, pagpapakita ng mga kaluluwa, ng mga multo sa ating kapaligiran. Ito ay karugtong pa rin na ating discussion itong nakalipas na All Souls Day, All Saints Day. Dahil sa kahit na tapos na ang paggunita sa araw ho ng mga namayapa, ay patuloy pa rin silang gumagala sa ating kapaligiran.
At ngayon ang tanong natin, saan bang mga lugar talaga ang talagang marami ang ganitong mga ghost encounters, ang ganitong mga manifestation ng mga multo at mga gumagalang kaluluwa? Ito ba'y sa sementeryo? Ito ba ay sa simbahan? Ito ba ay sa mga ospital? O ito ba ay sa mga abandonadong lugar? O yung tinatawag na mga haunted places? At ano ang marahil ay magagawa ng mga taong nakakaramdam, nakakita sa kanila? Lalo na yung mga explorer, yung mga ghost hunter, ano ang kanilang ginagawa kapag sila napupunta sa ganitong mga lugar?
Hi, ito nga pala si NMR TV at ini-invite ko kayo na manood ng Gabi ng Misteryo sa DZRH ngayong darating na Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng gabi. Makapanood to sa DZRH Radio, YouTube at sa Facebook. At ang pag-uusapan natin dito ay tungkol sa kung saan maraming multo, sa cemetery ba, hospital, or sa abandonadong lugar. Kaya huwag kayong mawawala. Kita kits.
Hello everyone, this is Reynald TV Vlogs. Muli ay iniimbitahan ko kayo na manood ng DZRH Gabi ng Misteryo. Ngayong Sabado na po yan, 10 to 11 p.m., hosted by ReyTSibayan. At talakayin natin doon kung saan ba maraming multo, sementeryo, hospital, o mga abandonadong lugar. Mapapanood niyo po yan ng live sa lahat ng social media platforms ng DZRH. So, kita kits!
At yung ibang mga spiritual practitioners, paano sila nakatutulong para maitawid sa kabilang dimensyon, sa kabilang buhay, ang mga multo o mga gumagalang kaluluwa. At pagkatapos ng ating talakayan tungkol sa paranormal, tungkol sa Gabi ng Misteryo, ay bibigyan din natin ngayong gabing ito ang Oratio Imperata. Ito naman ay ang paghingi natin ng tulong o saklolo sa ating pong lumikha, sa mga angelic beings, mga divine being, para maibsan man lang ang epekto nitong paparating na bagyo na sinasabing maaari daw ito'y maging super bagyo. Kaya ba nating itong kahilingan natin na sana man lang ay mailihis ang direksyon ng bagyong ito o kaya mapahina ang epekto nito sa ating lahat?
Magandang gabi po sa lahat ng mga kamisteryo ni ReyTSibayan. Dr. Joe Belasano po ito. Inaanyayahan ko kayo na ngayong gabi, alas 11:11, ay sumali sa aming pong pangkalatang pagdarasal para po tayo ay magkaroon ng proteksyon at mapahina ang puwersa ng paglilinis ng bagyong si Uwan. See you po!
At kasunod nga po nating talakayan tungkol sa paranormal at Oratio Imperata ay patuloy pa rin ang ating pagbibigay ng spiritual music, inspirasyon sa pamagitan ng musika sa ating programang Misteryo Musika dito lamang sa DZRH. Kaya walang absent. See you!
Gabi ng Misteryo.
Encounters, mga sightings ito. Ito ba'y palatandaan na talaga malapit na mga experience o meron kayong sightings ng mga UFO?
Higher beings, especially to the universe you call God.
Innumerable company of angels.
Beyond human comprehension.
Us. Wow.
Propulsion system.
Gabi ng Misteryo.